Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ngayon sumunod na kabanata, chapter thirty-two sa Kitabut Tauhid. Babu qaulillahi ta'ala, innama dhalikum syaitan yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Yaon ay si Satanas lamang na tinatakot niya kayo sa pamagitan ng kanyang mga kampon. Kaya huwag ninyo, kumbaga, huwag ninyo silang katatakutan, bagkus ay katakutan ninyo ako. Ako ang inyong katatakutan, sabi ni Allah, kung kayo ay tunay na mga nanampalataya. So ito ay nandun sa Surah Ali Imran one hundred seventy-five. So ngayon sa pagpapatuloy, inshallah, so yung khawf nga na tinatawag dito, tinutukoy dito, al-khawfu huwa al-faza'u wal-wajlu wa tawaqqu'ul uquba wa huwa arba'atu anwa. Ang takot, ito nga yung uh, pagkabalisa, pagkabagabag, at kumbaga pag-asa mo na maparurusahan ka ng sino mang kinatatakutan mo. Inaasahan mo na parurusahan ka o pipinsalain ka ng anumang bagay, tao man ito, demonyo, o sino pa man na, o ano pa man na kinatatakutan mo. At meron ngang apat ito na uri. Una, yung takot kay Allah, na enumerate na natin ito nung nakaraan. Takot kay Allah. Pangalawa, yung lihim na takot sa iba pa liban kay Allah. Pangatlo, ang pag-iwan ng tao sa mga wajib dahil sa takot niya sa anumang bagay liban pa kay Allah. At pang-apat, ang khawfut tabi'i, ang natural na takot sa iba't ibang mga bagay. Na dito, yung una, ang takot kay Allah, syempre pinahintulutan, wajib pa nga. Wajib. Yung pangalawa at pangatlo, haram. At ang pang-apat ay pinahintulutan inshallah hanggat hindi ito lumalampas sa mga hangganan. Sa yung una, khawfullahi ta'alluhan wa ta'abbudan lahu wa taqarruban ilayhi wa huwa min a'dimi wajibatil iman.
Ang takot kay Allah, ta'alluhan, ibig sabihin bilang pagkilala sa Kanya, sa Kanyang pagiging Diyos. Ta'abbudan lahu, takot kay Allah dulot ng pagpapaalipin sa Kanya. At taqarruban ilayhi, takot kay Allah bilang pagpapalapit kay Allah. Ng tao na natatakot kay Allah, kumbaga, mas inilalapit niya ang kanyang sarili kay Allah. Nang sa gayon ay hindi siya parurusahan ni Allah. Kumbaga sa tao, sisipsip siya dun sa tao na ayaw niyang mapinsala nito. Eh mas dapat sumipsip tayo kay Allah. Mas dapat na lalapit tayo kay Allah na walang matatakasan, liban na lamang na patungo kay Allah subhanahu wa ta'ala. At itong pagpapalapit natin kay Allah dahil sa takot natin sa Kanya, ito yung isa sa mga distinction sa pagitan ng takot natin, kumbaga, kay Allah at sa iba pa. Na ang tunay na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, nalalaman niya na marapat nga siyang mas lumapit pa kay Allah. Dahil ang kanyang takot kay Allah, ito ay takot na may kalakip na pagmamahal, pagpapahalaga, paggalang at pagdakila. At ito nga, wahuwa min a'zami wajibatil iman. Ito ang pinakadakila na mga obligasyon sa pananampalataya. Ang sino mang tao na nag-aangkin ng pananampalataya, dapat meron siya nito, takot kay Allah. Walang sino man ang maaring mag-aangkin ng pananampalataya na hindi siya natatakot kay Allah. Na hindi siya natatakot kay Allah, na meron siyang takot na nagtutulak sa kanya na gumawa ng wajib at umiwas sa haram. Kaya nga, yung mga tao na hindi natatakot kay Allah, hindi gumagawa ng wajib, hindi nagsasala, halimbawa, o gumagawa ng mga pinagbabawal, nagbibisyo, naninigarilyo, umiinom ng alak, hindi totoong mga may takot kay Allah yun. Nagsizina, maaring mananampalataya sila, oo. Pero yung matupad nila, yung a'damu wajibatil iman, ang pinakadakila, pinakamatindi, pinakasukdulan na nire-require ng relihiyon na ito, ng pananampalataya na ito, wala siya doon. Nandun siya, Muslim, oo. Nandun siya sa imanul wajib. Pero sa mataas na antas ng iman, wala. Wala siya doon. Mga tao na hindi nagsisikap sa gumawa, sa paggawa, mga tao na hindi nagsisikap sa paggawa ng mga obligado, at mga tao na hindi nagsisikap na umiwas sa mga pinagbabawal ni Allah. Bagkus ay ini-enjoy pa nila yung kanilang mga kasalanan.
Pangalawa, khawfus sirri, ang lihim na takot, wa huwa an yakhafa al-insan min ghayrillahi min wathanin aw tagutin aw mayyitin aw gaibin. Ang lihim na takot na ito, kung sa Tagalog, itining takot sa kababalaghan. Takot sa mga kababalaghan. Halimbawa, takot ng tao sa iba pa liban kay Allah, takot niya sa mga Diyos-Diyosan, takot niya sa mga rebulto, takot niya sa patay, takot niya sa mga nalilingid, at kasama na rito yung mga engkanto, aswang, maligno. Yung takot niya sa mga ito ay kabilang talaga sa itinuturing na takot. Na dahil nga dito merong hukom sa takot na ito, ito nga'y haram. Dahil ito nga ay maaaring aabot pa nga sa shirk at kufur. Abot pa sa shirk at kufur. At anong kinatatakutan niya sa mga ito? An yusibahu bima yakrahu. Natatakot siya na madatnan siya ng mga bagay na kinamumuhian niya mula sa mga ito. Naparatingan siya ng mga ito ng mga bagay na kinamumuhian niya. Sakit, malas, o pagka-disgrasya, at iba pa. Kaya nga yung mga natatakot sa mga ito, takot sa mga rebulto, takot sa Diyos-Diyosan, takot sa engkanto, kung ano-anong pinaggagawa nila. Nang sa gayon, hindi magagalit sa kanila mga ito. Sukdulang mag-aalay sila ng kataying hayop. Sukdulan na mamamanata sila sa mga ito, sa mga rebulto na ito. Sukdulan na maglalaan sila ng mga gawaing pagsamba sa mga ito. Wahada shirkun akbar, yunafit tauhid. At ito nga ay malaking shirk at tumataliwas sa tauhid. Pangatlo, an yatrukal insanu ma yajibu alayhi khawfan min ba'din nas. Ang iwan ng tao ang mga inobliga sa kanya ni Allah dahil sa takot niya sa mga tao. Oras ng sala, ayaw niya magsala kasi natatakot siya na humingi ng pahintulot do sa boss niya na baka magalit kapag nalaman ng boss niya Muslim pala siya. O iba't iba pang mga paglabag na ginagawa ng mga Muslim. Mga babae hindi maghihijab, mga lalaki mag-ahit ng balbas, at kung ano-ano pang gagawin nila. Fahada muharramun wa huwa naw'un min ash-shirki billahi al-munafi li kamalit tauhid.
So ito ay haram din at kabilang sa mga pagtatambal kay Allah na tumataliwas sa pagiging kompleto ng tauhid. Dito, ang ibig sabihin ng sinabi dito ni Sheikh Rahimahullah, hindi pa ito shirkun akbar na katulad ng una. Yung kanina, yung takot sa jin, shirkun akbar yun. So ito, muharram, kumbaga shirk na nasa antas na maaring maliit na shirk pa, na dahil dito ay nababaliwala o kaya ay nababawasan ng pagiging kompleto ng tauhid ng tao na nagsasagawa nito, na natatakot siya. Meron siyang pagkatakot sa iba pa liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pero siyempre, maaring aabot din ito sa shirkun akbar, na natatakot ang tao sa iba pa liban kay Allah, natatakot, natatakot ang tao sa kapwa niya tao. Maaring aabot pa rin ito sa shirkun akbar. Dito, una lang binanggit ng pangunahin dito, maaring ito ay maliit na shirk. Pero lahat nga ng maliit na shirk, sukdulan sa sukdulan ng mga ito ay magiging malaking shirk, waliyadu billah. At pangapat, al-khawfu tabi'i wa huwa al-khawfu min aduwin aw saba'in wa nahwi dhalik. Ang natural na takot, at ito ay takot sa kalaban, halimbawa, kriminal, masamang tao, munafik, o ano paman, o mabangis na hayop, takot sa mabangis na hayop, at takot sa iba pang mga tulad nila na maaring magdulot sa kanya ng pinsala. Mimma yakhsha dararahu, anumang bagay na kinatatakutan niya na mapipinsala siya ng mga ito. Fahada jaizun wala yudammu fa'iluhu. Ito ay pinahintulutan, ang takot na ito pinahintulutan. Pwede kang katakot, pwede kang matakot sa mga bagay na ito at hindi ito kapintas-pintas sa gumagawa nito. Hindi ito kapintas-pintas sa gumagawa nito. Kanang kamtanggap ito. Walang problema dito, alhamdulillah. Meron sinabi si Allah, Innama ya'muru masajidallahi man amina, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Sa Surah At-Tawbah verse eighteen, sinabi ni Allah, ang mga marapat lamang, ang marapat lamang na magtayo, mamahala at magpanatili ng mga masjid ay yaong mga mananampalataya kay Allah.
At ang mga nananampalataya, naniniwala sa kabilang buhay. Silang mga nagtataguyod ng sala, nagbabayad ng zaka, at walang kinatatakutan liban na lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, takot na hindi labag sa anumang uri ng uh, kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, ang pagtatayo ng mga masjid at pamamahala sa mga ito ay para lamang sa mga mananampalataya kay Allah sa kabilang buhay, nagsasala, nagbabayad ng zaka, at walang kinatatakutan liban kay Allah. Kaya yung Masjid Dirar, yung masjid na itinayo ng mga munafik, sinunog agad yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi hindi naman yun itinatag ng mga tunay na nananampalataya kay Allah sa huling araw. Hindi yun itinatag talaga para pagtayuan ng sala. Yun ay itinatag para magtipon-tipon doon ng mga chismoso. At hindi yun itinatag ng mga tao na nagbabayad ng zaka. Tinatag pa nga yun ng mga taong mararamot, yung mga munafik. Mga munafik na natatakot sa iba pa liban kay Allah. Kaya sila nandun sa ganong kalagayan ng nifak, pagiging ipokrito, kasi takot sila sa mga Muslim at takot din sila sa kuffar, nang mas matindi pa sa takot nila kay Allah. So ang mga mananampalataya, sila lang ang marapat na mamahala sa mga masjid. So karagdagang paliwanag dito, sinabi ni Sheikh, Yaqulu ta'ala innama yaliku bi imarati masajidillahi man sadaqa billah wa sadaqa bil ba'thi wal jaza. Ang mga marapat lamang na magtayo at mamahala sa mga masjid ni Allah ay ang sino mang nagpapatotoo kay Allah. Ibig sabihin, nananampalataya kay Allah, nananampalataya sa pagkabuhay muli, at nananampalataya sa paggagantimpala sa kabilang buhay. Siyempre, ang gantimpala na tinutukoy dito, gantimpala na mabuti at gantimpala na masama. Fa'amana bikalbihi wa amila bijawarihi. Nang tao na ito na nananampalataya kay Allah sa kabilang buhay, nananampalataya siya sa pamagitan ng kanyang puso at isinasabuhay niya ito sa pamagitan ng kanyang katawan. Hindi katulad ng mga munafik. Yung mga munafik, wala talagang iman sa kanilang puso. Maaring ang kanilang mga katawan ay merong ipinapakita ng mga gawain na may kinalaman sa iman, pero pagpapakitang tao lang yun. Yun ay pagpapakitang tao lang.
Faqama salata wa dawama alayha. Na itong mga mananampalataya na ito, na silang karapat-dapat na magtaguyod sa mga masjid ni Allah, sila yaong mga nagtataguyod ng sala. At palagian na tumutupad dito. Palagian, dito sinasabing dawama, ibig sabihin palagi ang nagsasala. Kapag oras ng sala, nagsasala. At syempre, hindi lang siya nandun sa masjid. Nandun siya na tumutupad sa sala sa pinakamainam na pagkakatupad nito. Dumarating sa tamang oras, ginagawa ito sa tamang pagkakatupad, yun ang tinutukoy na dawama alayha. Tumutupad ng palagian sa sala. Kaya yung tao na laging late sa sala, kaya ang sinabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah, di ba? Yun ay palatandaan ng nifak, pagiging munafik, pagiging ipokrito. Hindi man siya umaabot sa pagiging munafik na kafir, yun ay pagpapakita ng kakulangan sa kanyang pananampalataya. Lagi siyang nahuhuli sa sala. At yun nga, mustawfiyan li shurutiha wa arkaniha. Itong nagsasala na ito, tumutupad dapat sa mga kondisyon at mga rukon ng sala. Wa wajibatiha wa sunaniha. At tumutupad sa mga obligado at mga sunna ng sala. Ibig sabihin, sinisikap niyang perpekto niya na matupad ang sala, insyaAllah. Wa akhraja zakat al-wajiba min malihi. At itong tao na ito ay nagbabayad ng zakah na obligado mula sa kanyang yaman. Wa atahal mustahikiha. At ibinibigay niya ito sa mga karapat-dapat na makatanggap nito. Wa afradallahu bil khasyati. Wa afradallaha bil khasyati. At ang takot niya ay inilalaan niya kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Wal khawfu, at gayon din ang kanyang takot. Walam yaksya ahadan sawa. At hindi siya natatakot sa sino man o anuman na tulad ng takot niya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, maaari nga natatakot siya sa iba pa liban kay Allah. Halimbawa, doon nga sa uh, ima, sa ano, sa khawfut tabi'i, sa natural na takot, pero ang takot niya kay Allah ay mas matindi pa rin. Ang takot niya kay Allah ay mas matindi pa rin. So dito, wal muradu bil khasyati, ang tinutukoy dito sa salitang khasya, khasyatu ta'zim wal ibadah wat ta'ah. Yung sinasabi ni Allah ng karapat-dapat lamang na mamahala sa mga masjid ni Allah ay yaong mga walang kinatatakutan liban kay Allah. Walam yaksya illallah. Ang khasya dito, Para madistinguish siya mula doon sa khawf, khasyatu ta'zim, ito ay pagdakila. Takot na mayroong pagdakila, pagsamba at pagsunod. So ang tawag doon ay khasya. Kaya nga yung aya, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama. Ang tanging merong khasya sa mga alipin ni Allah ay ang mga maalam. Sila lang ang may khasya. Sila lang ang dumadakila kay Allah. Ang maalam lamang ang dumadakila kay Allah. Ang maalam lamang ang tunay na sumasamba kay Allah. Ang maalam lamang ang tunay na sumusunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung khasya. At syempre, yung imaratul masajid ang tinutukoy dito, wal maqsudu bi imaratil masajid ma ya'ummu imaratiha al-hissiyya bil bana'i wat tarmimi wa imaratiha al-ma'nawiyya bidawamil ibadati fiha bis salati wad dhikri. Tinutukoy dito na pamamahala o pagtataguyod sa masjid. Una, yung pisikal. Pagtatayo sa mga masjid at uh, kumbaga pagbuo sa mga ito, at maaari rin namang ma'nawiya. At ito yung pagtataguyod sa mga masjid sa pamagitan ng pagtupad dito ng mga gawaing pagsamba, katulad ng sala, dikir, pag-aaral, at iba pa na mga gawain na ginagawa sa masjid, alhamdulillah. Wa munasabatul aya lil bab, at ang kinalaman ng kabanata at ang kinalaman ng aya na ito sa kabanata, annaha dallat ala anna al-mu'minina al-mawsufina bihadihi sifat afradullaha bil khawfi wal khasyati duna sawa. Ang aya na ito ay tumutukoy ng mga mananampalataya na inilarawan ni Allah na mayroong ganito mga katangian, sila ay natatakot kay Allah lamang o ibinubukod tangi nila si Allah sa khawf at khashya, na lahat ng ito ay inilalaan nila kay Allah at inilalaan nila kay Allah ng higit pa sa iba pa. Kasi kung meron mang halimbawang pinahintulutan, di ba? May khawfut tabi'i, pwede ka matakot sa iba paliban kay Allah, mas takot pa rin siya kay Allah. At ang khashya, ito ay para lamang kay Allah, so ito ay kanyang inilalaan lamang para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So ito yung uh, mga katangian ng mga karapat-dapat na magtaguyod sa mga masjid, magtayo ng mga masjid, mamahala sa mga masjid.
Manatili sa mga masjid para sa mga pagsamba rito. Alhamdulillah. Silang mga walang kinatatakutan, nakatambal ni Allah subhanahu wa ta'ala. O itinatambal nila sa takot nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.